Hey yo! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Maayong, maayong, maayong buntag sa tanan! Hohoy! Yan. Dito naman po ako, man nagbabalik mga kaswelo. Uh, ayan no. Madilim pa ay uh, lumusong na ako mga kaswelo sa bukid upang i-ano yung mga alaga natin dahil naghahabol tayo ng oras ngayon dahil uh, meron po akong appointment ngayon. Kaya ayan, uh, palusong ng maaga na naman po. Kapag uh, meron po akong schedule, meron po akong activity, ay uh, maaga tayo. Oops! Andito na tayo mga kaswelo. Oops! Ari, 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 ari. Good morning. Alas kwatro ng umaga mga kaswelo. Ayun. Dala tayo ng pagkain ng ating aso. Tapos mga kaswelo, uh, dahil uh, maaga tayong lumabas, so paglabas ko sa bahay, sa bandang unahan, ay meron po akong nakita ngayon, no? Cellphone siya. So i-post natin or ano natin, isauli natin to sa may-ari. You know, ano siya? Hindi ko alam ano to. Ayan, no. Infinix ang tatak. So shout out sa may-ari. Buti na lang ako ang nakapulot. Safety yung cellphone mo. Kung iba ito, pag-interesa na ito. Dahil medyo parang maganda rin na cellphone, no. Yun. So siguro ma, uh, mamaya i-post ko to. Post ko ito sa Facebook ko para makita doon sa mga taga Barangay Bobon kung sino may-ari nito. Okay. O, sa ngayon, ako muna maghawak nito. Be, tingnan natin kung may password kasi ah, meron. Uh, ang makakabukas nito, eh, yun ang may-ari. Okay. So, ito muna tayo sa kubo. At eh, yan ako muna yung mga alaga dahil uh, meron akong appointment ngayon umaga.
A few moments later.
At po mga kaswelo, naka pag-base na ako. eight fifty na ng umaga. Okay, tutungo na doon sa City Hall para umatin na meeting. Uh, kansado na yung mga alaga din. Ay. At ito yung aking ano, nakita cellphone pero wala pang tumawag. Ah, iwan ko na lang yan kay Missus Kung meron mag-claim. Yan. Okay na.
Kanawang musoy.
Sa atong pinalanggang Mayor Diari. Nag-provide man gyapon sa atong mga farmer cooperators o mga inputs nga free uh, machineries. Agriculture nga sektor nato. Pagkadto na po namo sa
The next day.
Ayan, uh, good day mga kaswelo. Ayan, kinabukasan po ng ating uh, meeting. So, ayan, uh, umatin naman po ako ng uh, bayanihan dito sa B F A o Bobon Farmers Association at kasama po tayo dahil uh, covered ito sa agriculture. So, ayan na, uh, kasama po tayo dito. At ako po ang na-assign dito sa taas. Ayan po ako. Ay, uh, medyo ako po ang uh, medyo bata-bata at ako rin ang uh, medyo sanay-sanay sa mataas kaya ako naka-assign sa taas. So natapos ko na pong ipako yung mga balangkas or pamakuan ng yero. Kaya uh, yero naman po ang aming pipako. So ayan, tag ako po ang nasa taas. Ako ang taga-pako dyan dahil uh, medyo ako ang medyo sanay at medyo bata-bata sa grupo. Yan, ginagawa namin dyan ay uh, pinalitan namin yung ano, yung bubong na sira-sira. At uh, yan po pala ang aming ginawa mga kaswelo ay uh, ano po yan, uh, bodega ng uh, lagayan ng mga gamit, mga tools, mga uh, gamit, mga tractor, mga masi- machinery o mga makina. Diyan po namin ilagay yung mga gamit sa about farmers. So tulong-tulong po kami sa miyembro ng mga Farmers Association para mapabilis po ang gawa at nilagyan po nila sa baba din ng dingding. So ako naman din po ang taga-pako dito sa taas. Yan, kasama ko po dyan na uh, meron na uh, tatlong konsehal. Yan, uh, bali, tatlong konsehal po kami na nandyan at uh, siyempre yung mga individual. Yan. At meron ding uh, siyempre yung ano, yung member ng association. Yan, patapos na po kami dyan.
At uh, ayun pala yung sa kabila ay uh, ano na lang, sa pawa na lang or patungan na lang kasi hindi pa gaano siya sira. So yan, tayo naka-assign dyan sa taas po mga kaswelo. At bali po pagkatapos po ng uh, bayanihan ay takbo po kami agad sa bukid para siyempre pastol yung mga alaga. So ayan, hapon na po yan mga kaswelo, kaya kami po ay uh, umuwi na or pauwi na sa kubo. Galing na po kami sa mga kambing at baka. So ayan, lakad-lakad lang, silap-silap lang. So bali yan lang po muna ang uh, pasayaw-sayaw. Bali yan po lang muna ang aking ma-share sa inyo mga kaswelo dahil uh, medyo na busy po tayo. Marami po ako or kaliwat kanan po yung activity ko sa barangay. Medyo marami-rami yung uh, gawain sa aking committee. So okay lang. So, tayo naka-assign dyan. So kailangan nandyan din ang ating presensya. Pag may meeting po yung mga association na uh, nandyan din po ako. Uh, pag uh, pinatawag din kami ng meeting sa isa pang association sa Abaca or sa City Agriculture, uh, sa mga kagawad, uh, Committee of uh, Agriculture. So punta din tayo. Kaya kaliwat kanan yung aking activity. Kaya yan lang po muna yung aking may share sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyo mga kaswelo sa inyo laging panunood. At iyan po ang aming palay pala. Uh, malapit na po yan na aanihin. So hintay-hintay na lang po tayo. Siguro po mga kaswelo ay uh, ngayong buwan ay uh, maani na po itong ating tanim na palay. Yon. Kaya medyo magaan-gaan yung aking pakiramdam dahil malapit na tayo po makapag-aani sa ating mga tanim. So iyan po sila. Yon. Medyo meron naman po talaga. Maganda naman po ang kanilang bunga. So pasensya na nga po pala sa mga kaswelo at yan lang po ang aking ma-share sa ngayon dahil po ay uh, medyo na-busy lang po ng kaunti sa barangay, mga activities sa barangay. Bali po pala yung aking nakitang uh, cellphone. So naibalik ko na pala po sa may-ari. So ayun. Uh, nagpapasalamat din siya dahil uh, tayo nakapulot. Yung mamahalin nga pala yung cellphone na yun at aking napulot. So yan lang po muna mga kaswelo. At kami na po ay pauwi sa kubo upang makapagtimpla muna ng mga kape. So ayan ang ating bunga ng tanim natin palay. So waiting na lang po kami dyan.
sa pag-aani or mahinog. Ayan. So siguro bago po kami mag-umpisa ay iipunin ko yung mga tao ko, yung mga member, kung sino ang gustong sumali para malaman natin kung uh, ilang piraso or ilang kami, ilang grupo kami or ilang membro kami na mag-ani or magapas ng palay. So ayan lamang, uh, tulong-tulong lang po kami dito para maani yung aming mga tanim na palay gamit ang ating makina. Ito nga po pala ang pitik ng ating uh, photographer kanina. Share ko lang po sa inyo. At uh, yan lamang po mga kaswelo. Uh, maraming salamat po sa inyong laging panonood sa aking simpleng vlog kahit uh, medyo paulit-ulit na lang dahil uh, medyo na busy lang, wala tayo pong iba, ibang activity. So, so paano po mga kaswelo, hanggang dito na lang po yung ating simpleng vlog ngayong araw. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyo pong suporta at sa tiwala. Ayan. Magandang hapon, paalam po muna.